Nga guys, ang itatopic natin ngayon ay tungkol sa battery ng motor. Kung paano mag-test. Kasi minsan, dun sa ibang motor na nagkakaroon ng trouble na minsan ayaw mag-start, yung iba sinasabi kaagad na lubat yung battery. So samantala, pinabili ng bago, tapos ayun, ganun pa rin, minsan mag-start, minsan hindi, kahit bago na yung battery. Kasi sasabihin na bago pa yung motor, so imposible na dun sa starter motor nagka-problema. Eh, yung pala, yung totoo talaga dun sa starter motor nagka-problema. Kasi yung carbon brush ay napudpud na. So yung iba binabase nila kung gaano nakatagal yung motor. Eh samantala, kahit isang taon pa yung motor, pwede na mapudpud yung carbon brush ng electric starter ng motor. Kasi yun nga, depende yun sa nagagamit. Minsan, yung nagagamit, eh, sa isang araw, ilang beses gagamit ng electric starter. Kaya madaling mapudpud yung carbon brush. Ibuti naman kung pang long ride yung biyahe ng motor. Eh, bihira lang yung magamit yung electric starter. Pero kung dito-dito lang, pang short distance, tapos starter naman, so palaging ginagamit yung electric starter. So yung nangyari, yung iba, dun sila sa battery nagpo-focus. Saka pinapabili ka agad ng battery. So ngayon, para sure tayo, tuturo ko kung paano mag-test gamit ang battery tester. So sa battery tester, malalaman natin kung good pa yung battery. Good ba yung state of health niya, state of charging, voltage, yung amperahe niya na naka-impact doon sa loob ng battery, saka yung resistance. Kailangan mababa yung resistance. Ayan guys, meron ako ditong, ito yung dalawang battery.
Isasample natin to. Tapos yung dalawa, mga sira na yun. Ito mga lubat to. Pero goods pa to. Naglubat lang to kasi yung ginagamit ko pang test dun sa mga motor na walang battery, tapos kailangan ko gumamit ng battery or lubat yung battery ng motor. So ayan, naglubat sila. Eh wala din kasi akong charger, kaya di ko kaagad na sa charge. So kailangan ko pa bumili ng charger. So wala, nahirapan ako bumili guys. So, di pa ako kumikita sa pagbablog. So sana naman may mag-sponsor sa akin. So ayan. So para malaman kung goods yung battery, ang ituturo natin ngayon kung paano mag-test. So lalo na yung mga motor na bago pa lang, so imposible masira yung charging. Tapos nagkakaproblema, nawala-wala yung electric starter. Yung iba, si battery kagad yung tinutukoy nila na dahilan. Eh ayun, pinapabili ng bagong battery. Ganun pa rin yung problema. Ayan guys, papakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-test nito. Ganito yan. Halimbawa ito. Ito unahin natin. So nakalagay dyan, mayroon siyang cold cranking ampere. So pag ganyan, kunin natin yung 105 cold cranking ampere. Doon tayo, makikita natin yung setting niya dito sa negative, sa positive. So ayan, nag-ilaw na yung battery tester. So lubat to guys, pero goods to, kailangan lang ng charge. 1.1. Press natin yung enter. And enter. Okay. So dito tayo sa AGM flat plate kasi sealed battery ito. Ibig sabihin yung AGM absorbed glass mat. So dito na tayo kasi pag doon sa regular flooded, ano yon, yun yung mga battery na hindi sealed. Okay. Tapos doon tayo sa CCA cold cranking ampere. So yan, okay. Babaan natin yan. 105 lang tayo.
So, ayan. Okay. Itong tester na to, pwede din to pang charging test guys. Pag diretso-diretso yung process nito na nakakabit yung battery sa motor. So, ayan. Mayroon siyang state of health na 14% kasi bumaba to. Tapos hindi na siya nata-charge kaya state of charging niya is 0. Tapos yung voltage niya ay 11.78. Amperahe niya is 40 amperes. Yung resistance niya ay tumaas, naging 56.81 mega ohms. So, yung nakalagay dito ay charge. Kailangan itong i-charge. Kasi good naman itong battery, naglobat lang. So, dyan pa lang guys, makikita nyo kung good talaga yung battery. So, kung pag na ganyan, lobat kasi ito eh. Pag na ganyan, tapos good yung charging, si battery yung weak. So, ganyan yung pag-test. Hindi tayo maghula-hula lang kaagad na papabili natin ng battery si customer. So, ayan na. Pero pag itong, kasi puro naman tulobat yung battery ko na dalawa. Pero pag itong SOH, oh, wala yung ano, lalay. Itong SOH ay naging 100%, is OC 98% yung regular na, yung standard niya. Tapos itong voltage niya is maging 13 or 12 point something. Tapos yung amperahe niya is maging 120 or 110 or 100. So goods pa yon. Tapos yung resistance niya is bumaba yan mga 20 something. So goods yun. So kasi ito lobat lang to kasi ginagamit eh. Tapos hindi ko na charge. So pag naganyan yung resulta niyan guys, tapos goods naman yung charging ng motor, kasi may proseso din yung pag-test. So ngayon dito lang muna tayo sa pag-test ng battery. So sabi si battery yung may problema, pero kung goods yung resulta, eh wag niyo papabilin si customer ng battery. Doon na kayo mag-focus sa electric starter. Baklasin yun. Sigurado doon yung may problema sa kanya na minsan ayaw mag-start at minsan nag-i-start kasi kadalasan napupudpud yung carbon brush.
Kahit naman bago yung motor, eh, yung gamit niya ay palaging pang short distance lang. So, palaging ginagamit si electric starter. Kaya yun yung madaling masira, guys. So, ayan, ganyan lang yung pag-test niya. So, halimbawa, ito naman, nakalagay kasi wala tong CCA, walang nakalagay na CCA. Yung nakalagay sa kanya is YTX5L-BS. Yeah. Ito. MF5L-B. So, ibig sabihin yan, 5 ampere hour to. So, ang pag-test naman nito kasi walang nakalagay na CCA. Ibig sabihin nito kasi may 5 ampere hour. So, pag-test naman niya ito, eh, kakaiba to. Kaya low bat din kasi to. Ayan. So, ayan. Press OK. English, okay. Before charge. AGM flat plate. Wag tayo sa CCA, doon tayo sa GB. Kasi doon natin makukuha yung ampere hour. Yan. Tapos, doon tayo sa 5 ampere hour. Kasi 5L to. So, ayan, then press OK. Lobat din to, guys. So, ayan yung result niya. Ayan, ganyan yung pag-test. Pag ganyan yung nakalagay sa battery niya. So, ayan. Pag ganyan yung resulta, lobat yung battery, tapos good yung charging, edi si battery may problema, kaya kung bakit nawawala-wala yung electric starter. Pero kung goods to, makita nyo na okay to, di klarong-klaro na hindi si battery yung problema, di hindi nyo mapapabili ng battery si customer. Kadalasan kasi, napapabili ng battery. Hindi naman pala si battery yung problema, eh si electric starter motor pala. Kasi yun nga, yung carbon brush na pudpud. Kasi yung paggamit nga, palaging electric starter kasi puro lang short distance. Palaging gamit si electric starter kaya madali mapudpud si carbon brush. So ayan guys, yung tips ko para sure tayo, hindi agad mapapabili si customer ng battery. I-test natin. Mahal pa naman si battery. Samantala si carbon brush eh murang-mura lang. So ayan guys. Ganito yung result sa good battery. Ayan, ito ititest natin to.
So, ayan guys, 12.67. Click natin yung OK. English. Before charge. EGM flat plate. GB kasi ampere hour yung nakalagay dyan sa battery, 4L. Tapos meron siyang 4 ampere hour. So GB tayo para makuha natin yung 4 ampere hour. Ayan, nakasetting na. Kasi 4 ampere hour. To pagdagdag, ganyan lang guys. Pero kasi 4 ampere hour tong battery na to, yung naka-rated sa kanya. So dyan tayo. Click OK. So ayan, yan yung result ng good battery. Yung state of charging 100%, state of charging 98%, state of health 100%, voltage niya is 12.71, tapos 90 ampere, resistance niya is 27.13 mega ohms. So pag ganyan guys, good yan. Itong amperahe niya 90 pa, goods pa yan. Yung pinakaano nito pag ganito na battery, mga 120 amperes. Pero 90 amperes, goods ba yan? Basta hindi lang umabot ng 40. Pag 40, hirap na yan maka-start or hindi na i-start pag 40 amperes yung nakalagay dito. So yan yung tatanda natin guys din ito. Isa din ito, kahit goods dito at saka dun sa taas, pag itong 90, itong amperahe niya ay bumaba, halimbawa 40, possible na yun, hindi na yun makakapag-start. So ganyan guys, yan yung pag-test natin ng battery. Huwag tayong magpapalit kaagad ng battery kung hindi naman sigurado at gagamit ng pagbabasihan na tester. So pag yan, nag-iba yan din dyan sa taas, state of health, state of charging. Basta good yung charging ng motor mo, hindi yan magbabago yan. Yung state of health, ito lahat, hindi yan magbabago. Basta good yung charging ng motor. Doon naman sa charging, ititest natin yung output ng charging.
At dun sa regulator, mas maganda din na i-test yung regulator. Natitest yun guys, may mga video ako nun. Pag tayong kumbaga manghuhula lang, chamba-chamba or trial and error, dapat sigurado. Ayan guys, dito lang.